Nakita namin sa may hangganan ng asyenda, Don Damian.
Tipunin lahat ng mga tauhan. Ako mismo mangunguna sa paghanap kay Samuel.
Si Samuel daw. Oo nga. Buhay pa pala yung Samuel na yun.
Maglalaho si Samuel. Muling mamamatay. Upang muling mabuhay pagkalipas na ilang panahon. Dugong buhay na aagos sa aking mga ugat. Ang isang paghihiganti habang humihinga ang mga dilara. Mga tsawa.
Huwag mo na akong pinagpupupo, ha? Nagmumukhang matanda tuloy ako. Naiinsulto ko.
Kakaingay na naman kayo mag-ama. Alvaro, balatan mo na yan at mailuto. Nang may mahapunan kayong dalawa. Alvaro! Mag-ingat ka dyan! Dahil tiyak, dadayain ka niyan!
Teka, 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 teka. Binabati kita. Matibay-tibay ka na. Hindi ka tulad ng araw. Lumalamo ko sa akin ng alikabok.
Eddie, makakain ako ng karne ng kuneho, Ama.
Oo. Pag tinalo mo ko.
Ama! Akala ko tapos na!
Sinabi ko ba tapos na? Ka? Binati lamang kita. Naniwala ka na.
O ano? Gab ka. Talo na ka na, gumugulo ka pa.
Dinaya niyo ako.
Sa anuman labanan, hindi lamang lakas at bilis ang kailangan. Ito, ito ang kailangan. Utak. Utak.
Mukhang hingal na hingal ka. Saka, namumutla ka. Baka mapano ka niyan.
Oh! Huwag mo ba ako pakialaman? Talagang ganyan ang kulay ko pag nananalo ko. Oh, kamayan mo ko. Talo lang ka eh. Sige, kuha mo ko tubig. Dali. Ah, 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 oh, oh, ah. Ah, ayan. Napatay ako ng ito.
Mareklamo ka, ha? Matibay ka, ha? Hindi ako natatakot.
Ang panahon na tayo magiging alipin dito sa asyendang ito.
Simula kay Samuel, lahat ng magsitinig ng kaapihan ay nasasaktan. Kailan pa tayo giginhawa?
Sa susunod na marinig kong magreklamo ka sa trabaho, di ko na hahataw sa iyong kadena. Ipupulupot ko sa leg mo ito.
Si Samuel, kung buhay man siya magbabalik, dugo ng mga De Lara ang kailangan niya at hindi ang kaginhawahan ng mga manggagawa.
Nakita na ninyo ang ehemplo ni Lakas. Sino pa sa inyong gusto magreklamo? Ang tamad sa trabaho, ang gustong lumaban kay Don Damian. Huh?